Ang isa po sa mga aral na ito ay ang pagsamba sa tunay na Diyos. At upang maisagawa po ng tao ang tunay na pagsamba sa Panginoong Diyos, dapat po muna niyang makilala ang tunay na Diyos na dapat sambahin. Ito po ang itinuro ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ayon po sa ating Panginoong Hesus, sino po at ilan ang tunay na Diyos na dapat pong kilalanin ng tao? Babasahin po natin ang nakasulat dito po sa Juan sa 17:1 at 3. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Hesu Kristo." Mga kaibigan, iisa lamang po ang tunay na Diyos at wala pong iba kundi ang Ama. Iyan po ang pinatunayan ng anak o ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang sabi niya, "Ama, ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay." Eh sino rin po ang iisang Diyos na tunay?